Hi guys, good afternoon. Ako po si Jess Sky, ang inyong best account.
Ayan guys, so mag-start na magluluto si Inday. Ayan, pre-prepare niya na lahat.
And then, magluluto tayo ng ating
Yung hawak-hawak niya is atay po na manok. Yan.
ito guys, ano-ano to.
Yan po guys. Tapos, magluluto po yan siya guys.
Atay. And then, may sibuyas tayo sa bawang.
Yan, yan. Sibuyas, saka bawang. And then,
And then, may carrots tayo sa
potato, saka carrots. Yan po.
potato.
Ayan. Malinis na po yan guys.
Alam niyo na kung ano niluto lang guys.
Nilinis, nilinis na pa yan.
Ngayon, eh, hindi ko lang pinakita sa inyo kung binalatan ko siya, tapos nilagyan ko ng sibuyas kasi ito.
Tapos, mag-iantay lang po yan siya kung ano oras siya luluto yung anong pizza. Ayan. Hindi ko alam kung anong pizza.
Tapos guys, magluluto na tayo guys.
May inabot pala ako dyan na ano, paglutuan.
Haluin natin siya. So, hanapin lang natin ang ating bawang.
Ayun, naghahanap po si Inday. Ayan, ay, nakakita pa yung kamisin mo, Inday. Hindi yan kasi nagbabra si Inday, nagkakamisin lang yan siya para matanda na kasi yan siya.
Ngayon, ganito lutuin. Ito bigay lang ito sa akin.
O yan, yan pala yung inaabot mo dyan sa taas.
Natin guys.
Yan.
Napakabuting puso.
Diba?
Ano na naman kinakalkal mo dyan?
Saka ito, bigay lang din ito sa akin.
Ano na naman, Inday?
Ayaw ko na kasi ito kasi tapon na daw.
Ha, ano na naman yan? O, di ba? Ah, pinapakita mo yung binibigay sa'yo. O, yan. O, di ba? Yan yung bigay sa'yo. Tapos, ano naman kinukuha mo dyan?
Tapos
Ano naman yan? Ha?
kaya ito lang kasi mas mura hindi rin ito.
Ano naman yan? O, sige na, prepare mo na. O, yan. O, yan. Bigay din yan.
So, ito nilalagay ko ito.
O, sige, ano na naman to? Kinukuha mo na naman dyan. Ah, takip. Ayan, kinukuha niya takip pala.
So,
Ayan. Sige na, prepare mo na, luto mo na.
thank you so much guys for watching.
Ayan, masipag talaga si Inday.
Tingnan, tingnan ko mamaya ang dito sa akin.
Basta pag may lulutuin lang, masipag po yan siya magluto.
Ito lang din guys.
Pero pag walang lutuin, ay Diyos ko, tinatamad yan siya.
Guys, ang ating niluto ko, na nga po siya guys, aso-aso pa guys.
Tinatamad yan siya magluto. Ayan na pala yung, ano, yung kanina na pinapakita niya, luto na pala.
Ayan guys, atay na manok ko yan.
Hindi niya pala pinapakita kung paano niya niluto. Kundi pinapakita niya yung luto na. Ayan po, guys.
Ay, sarap po yan guys. Sarap kasi ako magluto guys, promise guys.
O, diba? Masarap pala luto ni Inday. Sige, matikman nga.
Masarap pa sa pag-ibig.
O, matutukso naman ito si Inday sa kanin.
Kung paano ako masarap magmahal, ganun din magluto, masarap din ako magluto.
Iwas-iwas din sa kanin, Inday, ha. O, yan.
And thank you so much guys. Happy watching.
O, diba? Sarap na sarap.
Bye!
Makakaubos na naman ng 1 kilong bigas nito si Inday. Thank you for watching, guys. Bye!